Ako si Billy. Kung tatanungin mo ako kung ano ang pinakapaborito kong lugar sa buong mundo, hindi ito ang bahay namin o ang eskwelahan. Simpleng karinderya lang ito sa kanto ng Mendiola, ang karinderya ni Aling Berna. Kung estudyante ka at kapos sa pera, dito ka kakain. Ang presyo? Mura. Ang lasa, langit. Si Aling Berna, matanda na, malaki ang braso sa kahahalo ng ulam at laging may ngiti na parang nanay mo. Araw-araw, pagkatapos ng klase, sigurado ako na diretso ako doon. Ang paborito ko ay ang adobong puti niya at ang pritong tawilis. Solve na ang hapunan ko sa halagang 50 pesos. Noong mga nakaraang buwan, walang bago. Paulit-ulit ang eksena. Kukuha ako ng plato, magsasandok ng kanin at magpapatong ng ulam. Tahimik at masaya ang buhay sa karinderya. Pero isang hapon, nagbago ang lahat. Pagpasok ko, kakaiba ang amoy. Hindi lang ito amoy ng tuyo at suka. May halong matamis at malansang bango na hindi ko maipaliwanag. Tapos, nakita ko siya. May bago sa likod ng lamesa sa tapat ni Aling Berna. "Oh, Billy, tamang-tama," bati ni Aling Berna, nangingislap ang mata sa tuwa. "Siya si Jenny, ang bago naming kusinera. Magaling siya, napakabait." Ngumiti lang si Jenny. Ang ngiti niya, hindi ito mainit. Para itong pilit na iginuhit sa mukha niya. Maganda si Jenny, pero may kakaiba sa mga mata niya. Maputi siya at matangkad, parang hindi pang karinderya. Ang buhok niya ay laging nakatali ng mahigpit at ang apron niya ay sobrang puti, malinis na malinis. Pero ang mata niya, parang laging may tinitingnan pa na iba. Parang laging may hinahanap. "Hi Jenny," sabi ko. "Kumain ka na," tugon niya, hindi man lang tiningnan ang plato ko. Nagsandok ako ng paborito kong adobong puti. Pero pagtikim ko, nagulat ako. Mas masarap, hindi lang masarap, kundi sobrang sarap. Parang may sikreto sa lasa na nagpapabangon ng balahibo mo. "Ang sarap, Aling Berna!" sigaw ko. Siyempre, ang daming nakapansin niyan simula nang pumasok si Jenny. "May special touch daw siya," sabi ni Aling Berna habang nagtuturo sa likod bahay, tila may kinukuha. Simula noon, doon na ako laging kumakain. Ang dating lasa ay nag-level up. Ang kaldereta, malambot ang karne at parang natutunaw sa bibig. Ang dinuguan, mas matingkad ang kulay at mas makinis ang sabaw. Ang mga ulam na luto ni Jenny ay hindi lang pagkain, nakaka-adik. Pero habang sumasabay ang sarap, sumasabay din ang tanong sa utak ko, bakit sobrang sarap? Nagsimula akong mapansin ang maliliit na bagay. Una, si Jenny, hindi siya kumakain kahit isang subo. Kapag tinatanong siya ni Aling Berna, ang sagot niya, "Kumain na po ako, Aling Berna, busog pa po ako."
Isang beses, nakita ko siyang humihinga ng malalim habang naghihiwa ng baboy, parang inaamoy niya ito ng matagal. Pangalawa, ang mga pusa at aso sa paligid. Dati, laging may mga nakikita akong pusa na nag-aabang sa labas ng kusina. Simula nang dumating si Jenny, wala na. Para bang inilikas silang lahat. Isang araw, nakita ko ang isang pusang kalye, umalingasaw ang amoy ng luto ni Jenny, pero bigla itong tumakbo palayo, parang may nakita itong nakakatakot. Pangatlo, ang oras ng trabaho ni Jenny. Kapag gabi na at nagsasara na ang karinderya, nagliligpit siya ng napakabagal. Laging may natitira siyang trabaho, laging may hugasin o may pinuputol sa likod. At kapag umuuwi na siya, hating gabi na. Laging may dala siyang isang malaking itim na bag. Ang dating simpleng karinderya ay nagiging isang lugar na puno ng tanong para sa akin. Ang sobrang sarap ng kaldereta ay hindi na masarap lang. Nakakakilabot na. Dahil kung may masarap na sikreto sa ulam, baka mayroon ding madilim na sikreto ang kusinera. At hindi ko na mapigilan ang sarili kong alamin yon. Dahil sa mga pagdududa ko, nag-iba ang routine ko, hindi na lang ako basta kumakain. Nagsimula akong mag-imbestiga. Pumunta ako sa tindahan ni Mang Kiko, na katabi ng karinderya. "Mang Kiko, napansin mo ba kung kailan nagda-deliver ng karne si Aling Berna ngayon?" Tanong ko habang bumibili ng sigarilyo, kahit hindi naman ako naninigarilyo. "Karne?" Kumunot ang noo ni Mang Kiko. "Wala na akong nakikitang nagdi-deliver sa kanila. Simula nang pumasok yang si Jenny, siya na ang nag-aayos ng lahat. Sabi ni Berna, mas mura raw ang supplier ni Jenny. Siguro dahil sa laki ng order kaya hindi na kailangan ng delivery van." Mas lalong gumulo ang isip ko. Kung walang delivery van, saan nanggagaling ang napakaraming karne na ginagamit nila? Ang karinderya ni Aling Berna ay punong-puno tuwing tanghalian at gabi. Kailangan nila ng isang buong baka at baboy kada linggo. Kinalabasan ko pa ang kaibigan kong si Marco. Si Marco, mas matanda sa akin at sanay nang kumain doon. "Hoy Billy, ano na namang pinagsasabi mo? May aswang daw si Jenny. Baka naman nababaliw ka na sa dami ng exam," pang-aasar niya habang humihigop ng sinigang. "Hindi, Marco, iba talaga. Parang lalong sumasaya si Aling Berna pero parang may tinatago siya. Tingnan mo, ang tindahan ni Aling Nena, yung nagtitinda ng ukay-ukay sa likod, biglang nagsara, hindi man lang nagpaalam." "Hayaan mo na, baka umuwi sa probinsya, kumain ka na lang. Lasapin mo tong mechado, walang tatalo sa mechado ni Jenny. Ang sarap ng taba, pero hindi nakakasawa." Doon ako lalong natakot sa simpleng salita ni Marco. Ang sarap ng taba, pero hindi nakakasawa. Kasi minsan, napansin ko ang texture ng karne. Napakalambot, masyadong malambot, parang hindi baka. Ang baka, kahit gaano mo lutuin, may kaunting tigas sa hibla. Pero ang karneng ginagamit ni Jenny, Parang gelatin, parang natutunaw sa bibig. Para bang hindi natural na karne. Isang gabi, alas 8 na, nasa bahay na ako pero hindi ako mapakali. Kinuha ko ang bisikleta ko at nagtungo ulit sa karinderya. Nagpapanggap akong may nakalimutan. Pagdating ko, madilim na. Ang ilaw sa loob lang ang bukas. Nakita ko si Aling Berna na nagbibilang ng pera sa lamesa at si Jenny nasa kusina pa rin. "Billy, akala ko'y natutulog ka na. Anong ginagawa mo rito?" Tanong ni Aling Berna, nagtataka. "May nakalimutan po akong libro," pagsisinungaling ko. Habang naghahanap ako ng libro sa mga upuan, kunwari, nakita ko si Jenny sa kusina. Nakatalikod siya. May hawak siyang malaking chopping knife at may hinihiwa sa isang malaking kahoy na cutting board. Ang kinakatay niya ay hindi pangkaraniwang bahagi ng hayop. Ang hugis, napakaiba, malapad, may maputing balat at may kakaibang kulay ube na guhit-guhit. "Jenny, ano yan?" Tanong ko, hindi ko napigilan. Agad siyang huminto, napakabilis ng paggalaw. Parang kidlat siyang umikot at biglang tinakpan ang cutting board ng isang malaking telang puti. "Gulay lang, Billy. Naghahanda ako ng pang-ensalada para bukas," sagot niya, kalmado, pero ang boses niya, nanginginig. Hindi ko na lang pinansin si Aling Berna. Nagpaalam ako at umalis. Pero alam ko, hindi gulay yon, ano yon? At bakit niya kailangang itago? Simula noon na nagsimula akong mangolekta ng mga bali-balita. Sabi ng mga kapitbahay, may mga kakaibang pangyayari na sa lugar. Pagkawala ng aso, nawala ang paboritong aso ng tagakanto na si Manong Nestor. Isang malaking aso na hindi basta nakakawala, hindi nila ito mahanap. Amoy. May sumingaw na masangsang na amoy mula sa likuran ng karinderya sa tuwing umuulan. Parang amoy ng nasusunog na buto at lumang dugo. Kakaibang tunog. May narinig na pagaspas sa bubong ang mga bata tuwing hatinggabi. Iba raw sa ingay ng ibon o ng pusa. Lalong lumalaki ang takot ko pero lalo ring lumalakas ang kuryosidad ko. Ang lasa ng dinuguan na kinain ko kanina ay biglang naging parang abo sa bibig ko. Kailangan kong malaman kung ano ang sikreto sa mga ulam ni Jenny. Hindi na ako natulog ng maayos. Sa bawat kagat ko, nararamdaman ko na parang may mali. Hindi na lang ito tungkol sa masarap na pagkain, tungkol na ito sa kung anong klase ng pagkain ang ipinapakain sa amin. Dumating ang puntong hindi ko na kaya ang pagdududa. Alam ko na sa sarili ko na hindi na ito normal. Ang mga pahiwatig ay nagiging katotohanan na sa isip ko.
Kailangan ko nang makita ng sarili kong mata. Ang nagtulak sa akin ng tuluyan ay ang nangyari kay Nena, ang anak ng may-ari ng talyer sa kabilang kanto. Mag-iisang linggo na siyang nawawala, hindi ito nakita ng kanyang mga magulang. Nag-iwan lang siya ng sulat na nagsasabing maglilibot muna siya, pero alam ng lahat, hindi ganun si Nena. Mahilig si Nena sa masasarap na luto at madalas din siyang kumakain sa karinderya ni Aling Berna. Ang huling nakakita sa kanya, naglalakad papuntang kanto. Hindi ako makahinga. Ang mikado na kinain ko noong nakaraang gabi, biglang pumasok sa utak ko ang lambot, ang kakaibang taba. Napasuka ako sa banyo pero walang lumabas kundi tubig. Kailangan kong kumilos. Nagplano ako, simpleng plano lang. Magtatago ako sa loob ng karinderya bago ito magsara at aalamin ko kung anong ginagawa ni Jenny tuwing gabi. Alas 5 ng hapon, dumating ako sa karinderya. Nag-order ako ng mami. Masarap, tulad ng dati, pero wala na akong gana. Pagkatapos kong kumain, nagpaalam ako. "Aling Berna, aalis na po ako pero may isang bagay akong nalimutan sa banyo. Pwede po bang bumalik ako sandali?" "Oo naman, Billy. Pero bilisan mo na, magsasara na kami. Naglilinis na si Jenny sa likod," tugon niya. Pumunta ako sa banyo. Ang banyo ay maliit, masikip, at nasa dulo ng pasilyo, malapit sa kusina. Sa likod ng banyo, may isang maliit na bentana na laging nakasarado dahil walang tao ang nagbubukas nito. Ito ang kuta ko. Pagpasok ko, agad kong tiningnan ang bentana. May malaking kahon ng mga lumang stock na karton sa tabi nito. Tahimik akong umakyat sa ibabaw ng kahon at naghintay. Ang bentana ay may maliit na butas, sapat na para makita ang loob ng kusina at ng likod bahay. Maya-maya, narinig ko si Aling Berna na nagpapaalam kay Jenny. "Sige Jenny, salamat at nandyan ka. Napakaganda ng negosyo natin. Sige na, bukas ulit." "Salamat din po, Aling Berna. Mag-aayos lang po ako ng kaunting buto sa likod," sagot ni Jenny. Narinig ko ang lock ng pinto. Tahimik. Walang gumagalaw. Naramdaman ko ang kaba sa dibdib ko. Nanlamig ang kamay ko at parang gusto kong tumakbo, sumigaw, o umuwi. Pero ang mukha ni Nena, ang nawawalang aso ni Manong Nestor, at ang lambot ng karne, nagpatigas na sa akin. Hindi ako aalis. Lumipas ang isang oras. Ang tanging naririnig ko ay ang pag-agos ng tubig at ang marahang pagputol ng kung anuman ni Jenny. Hindi ko makita ng husto dahil madilim at may harang na kurtina. Tinitigan ko ang relo ko, 11:30 p.m. Hating gabi na lang ang kulang. Sa sobrang kaba ko, napalunok ako ng sarili kong laway. Pakiramdam ko, hindi lang ako ang nag-iisa sa dilim na yon. Nagsimula akong huminga ng mabagal, pinipilit pakalmahin ang sarili ko. Handa na ako sa anumang makikita ko, handa na ako sa katotohanan. Bigla akong nakarinig ng kakaibang tunog. Hindi ito pagputol, ito ay tunog ng pag-unat. Parang ng isang bagay na matagal nang nakatali at sa wakas ay pinakawalan.
Kasabay nito, ang ilaw sa kusina ay biglang namatay. Napahawak ako sa bibig ko. Mula sa butas ng bentana, nakita ko na gumalaw ang kurtina. Si Jenny. Nakatayo siya, pero hindi na siya tulad ng dati. Ang damit niya, puno ng dugo at putik. Ang mga kamay niya, mahahaba at balingkinitan, parang galamay ng gagamba. Pero ang pinaka nakakakilabot ay ang bibig niya. Nakanganga at hindi lang nganga, may mga ngipin na lumalabas, matutulis parang blade. Nasa likod siya ng karinderya. Naglakad siya patungo sa isang malaking kaldero na laging nakatago sa ilalim ng lamesa. Ang kaldero na iyon, walang laman kapag araw. Doon nagsimula ang pagkaalam na hindi na ako pwedeng maging tahimik. Kailangan ko nang tumakas at magsumbong, pero huli na. May isa pa siyang gagawin. Nanatili akong nakapikit sa takot, pero ang kuryosidad ko ay mas malakas pa sa kaba. Dahan-dahan, minulat ko ang mata ko. Nakita ko si Jenny na nakahawak sa kaldero. Inangat niya ang takip. At sa loob, hindi ito karne. Hindi ito buto. Nakita ko ang isang bagay na parang balat, hugis tao. At may mga damit na nakakapit pa rito. Isang pares ng maong shorts at isang pamilyar na kulay rosas na t-shirt. Ang damit ni Nena. Napahiyaw ako sa isip ko, ngunit hindi ako makalikha ng ingay. Si Jenny, hindi siya basta masamang tao. Isa siyang aswang. Ang aswang, ayon sa lolo ko, ay hindi lang nagliliparan at kumakain ng laman. Nagbabago sila, nagkukubli, at ang pinakamasahol na klase ay ang mga naglilingkod sa komunidad, naghihintay ng tamang pagkakataon. Tiningnan niya ang laman sa kaldero at bigla siyang naglabas ng isang maliit na garapon. Puno ito ng isang kulay abo at malagkit na bagay. Tila ito ang sikreto sa masasarap na ulam niya. Ang pampalasa. Kumuha siya ng kutsara at isinawsaw sa garapon. Pagkatapos, nilagyan niya ang laman. Unti-unting nagbago ang kulay ng laman. Naging mas matingkad na pula at nagkaroon ng parang taba na lalong nagpalambot dito. Parang magic. Ang laman tao ay nagiging masarap na karne para sa kaldereta at adobo. Masyadong matigas pa ang taba ng tao, kaya kailangan mo itong lambutin. Kaya kailangan ng magic ko na narinig kong bulong niya habang tumatawa ng mahina. Ang tawa niya ay parang tunog ng basag na salamin. Nanginig ang buong katawan ko. Ang lahat ng kinain ko sa karinderya ni Aling Berna, hindi ito baboy o baka. Ito ay... Sa sobrang gulat ko, biglang gumalaw ang mga kahon na kinatutuntungan ko. Gumawa ako ng ingay. Clack!
Agad na tumigil si Jenny. Ang leeg niya biglang umikot. Hindi niya inikot ang katawan, ang leeg lang. Parang manika na sirang-sira. Ang mga mata niyang mapula, dumiretso sa akin, sa bintana ng banyo. "Sino yan?" Sigaw niya, hindi na parang babae. Ang boses niya ay malalim, parang boses ng hayop. "Huwag kang sisigaw. Huwag kang gagalaw." Iyan ang tanging nasa isip ko. Pero huli na, mabilis siyang gumalaw papunta sa kusina, papunta sa labas ng banyo. Narinig ko ang kalabog ng kanyang kamay sa pader. Napilitan akong tumakas. Walang ibang paraan. Sinipa ko ang pintuan ng banyo at tumakbo ako. "Aswang!" Sigaw ko sa lahat. "Si Jenny, aswang siya!" Tumakbo ako palabas ng pinto at sa mabilis na paglingon ko, nakita ko si Jenny. Ang kalahati ng katawan niya ay nakahiga pa sa loob ng kusina, ngunit ang itaas na bahagi ay nakalutang na. Walang laman ang ibabang bahagi ng katawan niya, putol ito sa bewang. Ang mga bituka niya ay parang mga matatalas na lubid na nakabitin sa lupa. Ang mga kamay niya ay naging mga kuko na matutulis. Manananggal, isa siyang manananggal na nagkukubli bilang kusinera. Tumakbo ako ng tumakbo. Ang tanging layunin ko ay makalayo sa karinderya na iyon. Narinig ko ang pagaspas ng hangin sa likod ko. Ang aswang, hinahabol ako. Nang dumating ako sa may kalsada, napakalaki na ng hininga ko. May nakita akong jeep na paparating. Sumigaw ako, nagmamakaawa na huminto. Nang huminto ang jeep, lumingon ako sa huling pagkakataon. Nakita ko si Jenny, nakalutang pa rin, at huminto sa dulo ng kanto. Hindi siya maaaring magpakita sa ilaw. Alam niyang may nakakita sa kanya. Pumasok ako sa jeep at umiyak. Hindi dahil sa takot kundi dahil sa katotohanan. Ang lahat ng masarap na pagkain na kinain ko ay luto sa katawan ng nawawalang tao. Kinabukasan, kasama ko ang pulis. Handa akong magbigay ng pahayag, pero pagdating namin, sarado na ang karinderya ni Aling Berna. Walang nakita ang mga pulis kundi isang malaking kaldero na puno ng balat ng baboy at buto ng manok. Pero may isang kakaibang bagay silang nakita. Sa ilalim ng sahig, may isang malaking bahagi ng lupa na sariwang hukay. Hindi na sila naghukay, pero alam ko, doon nakatago ang ibabang bahagi ni Jenny. Si Aling Berna? Hindi siya nagsalita, nanginginig lang siya parang bata. Ang mukha niya ay puno ng takot. Alam niya ang sikreto ni Jenny o mas masahol pa, isa rin siya sa mga biktima. Marahil alam niya ang pinagmulan ng kakatwang karne, pero mas pinili niyang ipagsawalang bahala dahil sa pag-unlad ng negosyo. Pagkatapos ng araw na iyon, hindi na ako bumalik sa karinderya. Sa tuwing nakakakita ako ng karinderya o nakakain ng adobo o kaldereta, hindi ko maiwasang isipin si Jenny, ang aswang na kusinera at ang kakaibang taba na nagpalambot sa karne. Kaya sa susunod na kakain ka sa isang lugar na sobrang mura at sobrang sarap, baka dapat mong tanungin ang sarili mo.
Ano kaya ang tunay na sikreto sa ulam? At sino ang nagluto?